Magandang araw mga ka-idol. Huwag tayong mapanghinaan ng loob dahil pag tayo napanghinaan ng loob ay wala na tayong mapapala na ito. Isipin na lang natin na lagi kung gaano nakalayo ang narating natin. Hindi ang gaano pa kahaba ang iyong lalakbayin.
Hindi.
Wala ka pa sa nais mong puntahan pero wala ka na sa pinanggalingan mo. Mga ilang taon na lang ang nakaraan, nauso na ang pagsusuot ng isang buton na may nakasulat na mga letrang pasensya ka na muna, hindi pa tapos ang Diyos sa akin, hindi pa tapos ang Diyos sa iyo, kaya magpatuloy ka sa pagsulong.
Bangag.
Kahit nga ang suso ay nakakarating din sa daong na kanilang pupuntahan dahil sa tiyaga. At sapagkat ang pangitain ay naghihintay pa ng panahon na ito at nagsasalita tungkol sa wakas, hindi ito magsisinungaling. Kung ito'y parang mabagal ay hintayin mo, ito'y tiyak na darating. Hindi ito maaantala. O di ba mga kababayan? Ang pagkantala ay hindi nangangahulugang pagpapahindi ng Panginoon. Yun lamang mga idol, at sana ay ating bulay-bulayin yung mga salitang naaayon para sa atin. At kung sakali mang yun ay taliwas sa ating mga sinasabi, yun naman ay walang madaling paraan sa paglago at wala ring mga sekreto sa pagiging instant na parang isang santo. Kung gusto ng Panginoon na gumawa ng isang kabutihan, isang gabi lang ay tapos na yan. Pero kung gusto niyang gumawa ng isang higanting punong roble at isang puno, gumugol siya ng ilang daang taon, ang mga magigiting na pananampalataya ay lumago sa pamamagitan ng pagsubok, bagyo at mga panahon ng pagdurusa.
Marunong na yun ah.
Kaya maging matyaga tayo sa proseso.
Marunong na yun.
Talagang yun ang ating magiging sistema ng ating buhay. Kahit na mabagal ay susulong tayo sapagkat yun ay ganun pa man ay makakarating din kahit na ganun yung ating usang sa buhay. Basta ang mahalaga ay may plano tayo sa buhay at kung ano man yung ating mithiin ay yun ay sana naman ay matupad sapagkat walang hangarin ng Panginoon pag mabuti ang iyong ginawa ay may maganda namang kapalit. At huwag lang tayo yung lilinya dun sa mga maling bagay sapagkat yun ay iba yung ating kahinatnan pagdating ng araw at pagdating ng panahon kung sakali mang nagawa natin yung mga bagay na mali na yun. Yun lamang po at salamat po sa inyong suporta. At ako po ay nagpapasalamat. Thank you for watching.